Ngayon po na nalalapit na po ang aming heroic finale, uh, asahan nyo na dito na po natin makikita kung totoo nga bang makakapaghiganti na si Elias dun sa mga taong sumira sa buhay niya. Lalo-lalo na dun sa kanyang mortal enemy na si Calvin, na talagang kahit na anong mangyari, para bang, para bang napakaraming buhay eh. <laughs> Ilang beses na rin nag-aaway pero hindi pa rin talaga niya nakakamit ang hustisya. Pero yun nga ba talaga ang hustisya para sa kanya? At syempre, hindi lamang po yun, ang relationship din ng kanyang pamilya. Uh, yung, revela- yung revelation na nalaman niya na ama niya ang leader ng Golden Scorpion na si Senyor Edgardo. Tatanggapin niya ba ito bilang kanyang ama? At uh, magiging masaya nga ba talaga ang kanyang pamilya kasama si Alma? So napakarami. At uh, at the same time, magsasama-sama rin, magsasama-sama nga ba ang, ang mga tagapalangga, ang kanyang pamilya na inakala niyang wala na? Diba? So napakarami po natin dapat na abangan dito sa aming um, heroic finale. Talagang busog na busog po ang ating mga manonood because syempre kahit na nakakalungkot isipin na matatapos na kami, ganun po talaga. Uh, may mga pagkakataon na kailangan na po nating uh, tapusin para po sa mas malaki pang uh, kapalit nito. Uh, malay po natin, um, anytime soon, bigla po nga magkaroon tayo ng BlackRider Book two at yun po ang nating dapat na abangan. Muli po mga kapuso, inaanyayahan po namin kayo sa aming heroic finale ng BlackRider. Nasubaybayan niyo naman po ang aming biyahe sa loob ng halos mag-iisang taon. Marami po tayo mga pagsubok na pinagdaanan at uh, nais lamang rin po namin magpasalamat sa lahat ng mga manonood na talagang nagmahal, sumubaybay at sumuporta. Sabi ko nga po, lahat ng mga pinagdaanan namin na hirap, nasabi ko na worth it po lahat ng yun. Kasi hindi po mapapantayan ng kahit na anong bagay yung suporta na ibinigay niyo po sa amin from the very beginning at hindi naman po kami tatagal ng ganito kung hindi po dahil sa suporta niyo lahat. Kaya muli po, inaanyayahan po namin kayo na suportahan po ang aming heroic finale para po sa inyong lahat to. Sana po ay mag-enjoy kayo at magustuhan niyo po ang aming pinaghandaan. Muli, maraming salamat at mahal na mahal po namin kayo.